Sinagad mo yan, mawawala ka agad yung guhit na yan. So ang gagamitin mo, naliko, ganyan lang. Pero kanan yan, kanan din yung pihit, no? So magba-back parking ka ron. So lagay mo sa reverse. Kasi back parking ka. So ngayon, lalapitan mo kasing target is yung guhit na yun, no? Yung sa kanan. Yung pinakadulo, yung malapit sa gutter. Sige, bitaw na ang brake, panoorin mo. Hanggang sa maunawaan mo yan. So pag binitaw mo yung brake, atras na yan. So kakanan pa rin yan. Mabagal nga lang, hindi siya ganun kabilis kakanan. Pag nag-triangle spot na, yan, tuloy lang ha, tuwid mo na. Sige, tuloy-tuloy lang, lalapitan mo lang yan. Pag malapit na yung gulong mo dyan sa guhit na yan, sige, lapit mo pa. Yan, lapit mo pa. Then kumakaliwa ka na ha. Yan yung mga technique niyan pag malayo. Pag tuwid niyan, sige, tuloy mo pa. Tumutuwid ka na. Tapos na. Ganun kasimple yun. Diba? So, ganun ang mga technique ng back parking. Dapat alam mo yung